Ang in-order namin ay Hawaiian Delight na large. Pizza. Ayan, model ng pizza. <laughs> Dini kami sa Naic. Yan. Ginabi na kami. Yan. Pizza, Nay, pizza. Hi, Nay. Thank you, thank you po sa papizza at nakabili kahit papano. Kami paminsan-minsan lang bumili ni Ray at sa labas lang talaga masarap meron din sa amin ni ano. Di masyadong masarap. <laughs> Mura pero ano, mura pizza dito pero alam mo yung bira ka nang kumain ng pizza, syempre sarapan mo na. Eh, nagkataong nakalabas kami, sinabay ko na. Thank you so much, Inay, sa pizza challenge mo. Next na video natin ay soon, pag nakabuo tayong pang-ubas. Thank you, thank you so much, Inay. Bumili kami sa labas, 315 large. Yan. Ayan, Inay. Wait lang. Ayan, nakikiagaw na yung pusa ko. Ayan, Inay. Ay, muntik na. Ayan. Huwag kang magulo, Mikay. Magantay ka ng parte mo. Ay. Ayan, Inay. Thank you, thank you so much, Inay, sa pizza. Kita ng mga in. Mikay! Ang aking pusa ay nakikigulo din sa video. Han! Si Mikay, oh! <laughs> Nagugutom na, kakauwi lang kasi. Han! Si Mikay, tignan mo, nakikidutdot na ng pizza.
Ate, yung cellphone ko, gamit mo ba?
Ayun. Hindi, andun sa bag. Tanggalin mo dali. Pasaway na, Mikay.
Kasi bag mo.
Ayan. Pong kumain ng papizza ng inay. Ayan na, kain na kayo. <laughs> Papakamot sa mga papasaway. Minsan lang mag-video. Ay, kain na kayo, LJ, ah, pizza! Ako ay hindi masyadong mahilig sa pizza. Pero tayo titikim. Dahil ito ay pa-pizza challenge ng inay, mabubusog ang mga mahihilig. Han! Wala palang kasamang ketchup, hot sauce lang. LJ, ah!
Hindi kayo na kayo din.
Pizza. Hawaiian Delight, ito daw yung isa sa mga bestseller nila. Pasaway ka. LJ, ah, pizza! Marami naman siyang sahog yan. Worth it naman sa 315
Iba! Kanina ka pa?
isang box.
Sarap. Ang daming sahog. <laughs> Ah, nakagat yung tuta ko sa ilalim. Tara na pong kumain. Papa! Oh.
Sabi lang.
Soft drinks.
Soft drinks na, kuya. Bakit?
Yan. Wala pa akong mapait sa panlasa ko pa. Di pa masyadong okay ang aking taste buds. Mapait. <laughs> Nak, yung inumin, painom. Yan. Thank you, thank you, Inay, sa papizza. Ere, ano, bibigyan ko pa ang aking mga biyanan. At panigurado yan, maya-maya ubos na. Yan, pa-thank you tayo kay Nanay Mangyan sa papizza. Yan. Jade, pa-thank you tayo kay Nanay.
Thank you po.
Yan.
Thank you po.
Thank you, Nay. Thank you. So, ulitin, papizza. Next tayo sa ubas. Thank you, everyone. Yan. Bye-bye. Thank you.
Thank you po.
Nay, sabi sa'yo, saglit lang yun sa kanila eh. Ubos na. Thank you so much ulit sa pizza. Bye-bye, Nay. Love you.